Huwag na huwag mong sasanain ang kapatid mo sa libre. Minsan kasi, kapag ikaw ang may trabaho o mas nakakaangat, automatic na inaasahan ng pamilya, lalo na ng mga kapatid, na ikaw ang laging sasalo sa lahat ng gastos. Pero tandaan, hindi ka bangko at hindi ka obligadong mag-spoon feed forever. Tulong, hindi sagot sa lahat. Mas masarap sa pakiramdam kapag nagtutulungan kayo bilang magkakapatid. Kahit maliit na ambag, malaking ginhawa na yan. Hindi lang sa bulsa, kundi pati sa respeto at malasakit sa isa't isa. Responsibilidad, hindi entitlement. Kung lagi kang libre ng libre, hindi mo sila natuturuan maging independent. Mas magandang matuto sila magdisiplina, mag-ipon at kumayod para sa sarili. Yun ang tunay na pagmamahal, yung tinuturuan silang tumayo sa sariling paa. Ang pamilya dapat teamwork. Hindi dapat isa lang ang nabubuhat ng lahat. Mas tatatag ang samahan kapag pantay-pantay ang effort at lahat ay marunong magpundar. Tandaan, hindi masama ang tumulong, pero masama kung ikaw na lang lagi ang inaasahan habang ikaw mismo nagtitipid at nagtitiis. Kung tunay mong mahal ang pamilya mo, turuan mo rin silang magpundar at mag-ipon. Hindi lahat libre at mas fulfilling kapag pinaghirapan. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime.